A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagdahom nga makaalingkawas sa kalisod. Another day, another video na sad. Padayon ta sa atong ganap part 2. Kay ni action naman og hilom ang palibot, oras na para mukaon. Kay matud pa sa katigulangan, kaon aron nagmabuang kusgan. Humana naman taghamal, practice na taghugas ang kabintaha, dili na ta magmano-mano, isalpak ra nimo na tanan. Paabot na lang dayon kay nagkahuman. O di ba wa abtik 2 minutes? Isbog na sad ta, maglabada na punta diring dapita. Ato ra gyapon na ilunod tanan bulingon para di masayang ang tubig, kuryente ug oras ba. Basta kay di mo ungot o mutuyok pa. Fire. Bintaha ra gyud ning ingani oy, kay dili ra kayo ta mahago ba.
Wow.
Mintras nagpaabot ta sa nilabhan, magpindot-pindot sa takadali, may nang malingaw ra pud ta ba. Kabalo na biya ka.
Few moments later.
Kay nibagting naman ibalhin na sa nato na sa dryer para diretso lang pud og kauga ba. Mintras nag-dryer ta, lata na pud tagpata para na na pud tay pangpanihapon. Igo-igo pod maabot ang mga bata, naa dayon sila malungkab kay naanad na magud na sila kada uli mangita dayon na sila kaon. Mintras gapaabot ka sa nilatan, hinahinay na lang pud kag pamilo, sabitan day tan-aw kiringkoy, hilig biya tag power power.
A few moments later.
Kay jigili naman na, iube na po na dayon para matawag na dayon siya crispy pata. Mintras gapaabot kag 2 to 3 hours, balhin na po ta ni atong hilig. Magkabras-kambras sa taan ning mga kwerdas. Gitarer lagi. Maora tawon hangyo na ako sa akong amo, tagay lang ko og PS5 ug guitar, okay na kay ko. Kay alas 3 naman, mag-atang na po ta aning mga anak sa akong amo. Lahi man ni sila diri oy, dili man nila i-drop amo ang kinagamyan basta walay mag-atang sa gawas. Always lang gyapon nato gina-practice ang atong pagka-Pilipino, no? Bisan naa na ta sa laing dapit ba, kailangan stick lang gyapon ta sa atong roots and connected ug asa ta gikan. Kay luto naman atong pata, matik tilawan dayon. Nayate na gyud ning BP nato ani ron. Wait, there's more. Kay 5:30 naman, muabante na pud mi ani sa soccer practice aning kinamanghuran sa akong amo. Ang kamayo aning ilang school kay magsige og email kung ganahan ba imong anak mo join sa ilang sports program. Magulat na lang ka og ganahan imong anak mo enter.
I don't like it.
Lahi ra ning makita nimo imong anak na ikalingawan nga sports oy, matud pa nila to enhance physical health ba. Samot ang magtan-aw kang magdula kay maski magpractice, matrill pud kag apil, mugawas ang pagka-fun nimo sa imong anak ba. Time check na sad ta, 6:45 na. Oras na para ihatod niya akong amo sa ilang trabahuan.
Soccer practice.
Kapuya man ning mahimog vlogger oy, murag hangak man. Sunod na pod. So this is my day out.